Ito ba, marami pang bakante dito, oh. Ito, bakante pa ito dito banda, sa unahan.
Anong gusto mo? Video? Picture lang. Sige na. Ay, tanggalin ba yun?
Tanggalin lang yung gun, ma'am, yung polyethylene bag. <laughs> Yung mga polyethylene bag, tanggalin para mabilis siyang tumubo. Yung plastic. Tanggalin yung plastic niya. Imasi-masi niyo muna.
Ay, press mo na yan para magtigas. Saka itanim.
<laughs>
Matigas dito.
Hindi kasi yung iba, hindi natanggal yung gun.
Tanggalin nilang silupin.
Namaw.
Tanggalin yung cellophane.
Silopin, silopin. Mabagal, mabagal yung tubo niya.
Ngayon, ano, miyakarata ka siya.
Kataya, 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 sir.
Kataya, kataya.
Marami pa bakante doon sa unahan.
Dito sa baba, ma'am, meron pa butas dito sa baba.
Doon, andun, no? Sa unahan.
Kumain ka talaga ni Marco.
Ma'am, dito sa baba.
Ma'am, exercise man yan, ma'am.
Exercise para
Hindi tayo nanggaling sa baba.
Para matanim.